Yun, good day sa inyo mga kapadyak. Kamusta kayong lahat? Kuya Jepoy nga pala. And welcome to my channel. So for today's video mga kapadyak, pupunta tayo ng Mount Parawagan. Isa kasi itong Mount Parawagan sa mga hindi ko pa napuntahan na bike destination. Kaya ngayon, samantalahin ko habang may pagkakataon. Tapos makakasama ko sa ride na to, yung or magiging guide ko, yung isang kasama ko sa pagbabike palagi, si Boss Eman. So muli mga kapadyak, samahan niyo ako sa aking pagbabike papunta sa Mount Parawagan. Let's go! Hi vlog, welcome to my guys. So dito tayo ngayon sa Commonwealth. Dito tayo dadaan papunta ng Litex. Ito lang mahirap dito sa Commonwealth, dito sa highway. Medyo maalikabok. Hindi na pala ako sa Litex dadaan. Dito na lang pala ako sa kaliwa para hindi na ako aahon. Para iwas na rin doon sa mga matraffic na lugar ng Litex. May rotonda dito, kakaliwa tayo dyan. Hindi ko alam kung Don Antonio ba to, Doña Carmen. Tawid tayo dito. Yan. Yun, sakto. Safe na nakatawid. Dito tayo dadaan. Para mas medyo maiksi-iksi. Pagdating dito sa may kanto, kakaliwa na tayo dyan. Payatas Road. Kasi itong kanan, papunta yan ng Litex, palabas ng Commonwealth. So tayo kaliwa. Okay. Bakit kaya ganun? Parang humaba yung Payatas Road. Parang kanina pa ako bike ng bike. Hindi ko pa rin nakikita yung yung lusong. Kanina, hihingal na ako. Wala pa rin yung lusong. Wala stick. Ito na siguro yung lusong. Ito na kaya yun? Ito na. Tingnan natin. Ito na nga.
Uy, ganda ng view. Kaso may nakaharang. Ayan, dito tayo sa kanan. Iliko tayo dyan kasi yung diretso papunta to ng ano eh, Mount Oro. At hindi ko pa rin napuntahan yung Mount Oro na yan. Siguro next time na lang sa next bakasyon ko. Okay, dito na tayo sa ano to, Montalban, Rizal. Mga ano na ako dito eh, 3 araw.
<laughs> Ang tindi ah. Gano'n katulid.
Ano yan? Lugi ako. Kain tayo? Saan ba yan? Okay, tara. Ayun, nandito tayo sa Coco Martin Resort. Coco Mountain Resort. Dito tayo magbe-breakfast. Yan. Yan ba yung iinumin natin? Jack Daniel. Maaga pa masyado yan ah. May ano, may vintage na jeep. Parang sosyalin yung ano, kakainan namin ng almusal. Aiwan natin yung mga bike dito.
Pag may papakilala ko sa'yo.
Parang kilala ko to ah. Familiar yung mukha eh oh. Boss, parang masarap yun ah.
Parang video tayo.
<laughs> Parang masarap yung mga nando sa taas oh.
Gusto mo gumapang tayo sa Parawagan?
<laughs> Oh, ready na tayo. Ready na magtulak. Kargado na tayo eh. Ha?
Pwede pa magbago isip.
Pag-iisipan ko. Morning po. Morning. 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 Ito na naman po si Boss Eman, naka Jamis de Belen. <laughs> Naka-gravel eh. Eh, gul tayo. Malapit na tayo dun sa akyatin natin. Ay, hindi pala malapit. Malapit lang siyang tignan. Ayun oh. Saan tayo? Kaliwa. Ay, kanan. So dito raw sa may arko, yung papunta ng Wawa. Pero kami dito sa kanan kasi Mount Parawagan. Mamaya papasyal din tayo dyan sa Wawa Dam pagbaba na. Sa ngayon dito muna tayo ahon. So magbabayad daw muna tayo ng ecological fee dito. Grabe naman yung gradient ng ahon dito. Bungad pa lang 15% agad.
Morning po. <laughs> Hello po.
Shout out sa'yo.
<laughs> Takbo ko 4 km, 5 km per hour. Taas eh. Grabe. Ang haba ng 16% gradient. <laughs> Ay, grabe. Ang taas. Morning po. Thank you po. Hindi pala joke yung ahon dito sa Mount Parawagan. Pero mas maganda raw ngayon umahon kasi sementado na. Hindi kagaya dati, no?
Oo, pwede ka naman budol ng ano dito.
Ng road bike. <laughs> O, tulak na tayo. Simulan na natin. Walang John. Taas na ito ah. Home forever tayo dito, boy ah. Ang ganda ng view sa likod oh. Ay po. <laughs> Ah, hindi kaya umangat. <laughs> Ay, sorry doggy. Yun lang, hindi kaya umangat. Tulak muna tayo, tulak. Mataas to ah, parang balagbag. Para siyang balagbag. Ang ganda ng view. Ayun, mga kapadyak ko sa likod. Ah, ang ganda ng view. Medyo tulak part na kami dito kasi masyado mataas yung gradient. Nasa 18. 18 sa'yo? <laughs> Kaya basta naman tumirik na yung panukat niya ng gradient sa akin. 18 yung last na ano, reading. Ano to? Ano to?
Parang kumarit dito. Okay, stop over ulit. <laughs>
<laughs> Stop over ulit tayo.
Tindahan. <laughs>
Sabi sa'yo, station of the tindahan tayo ngayon. Masyado mo namang ginagalingan eh. Ano, binibasic. Huwag mo i-basic masyado. Ang bago simento. O, siguro mga nasa ano na kami, 1/4. 1/4 na lang, no?
Oo, mga one.
Oo. So, malapit-lapit na kami doon sa peak. Makakaraos na rin tayo dito sa ahon ng Mount Parawagan.
Ako dati, <laughs> yung kapamata ko, binuhat niya yung bike eh. Pinasan niya.
Ganito pala yung kalsada, no? Tulak muna kami. At hindi bikeable yung ano, yung kalsada.
Ayan, ahonin natin to. Oh, matarik pala to. So dito tulak bike pala. Papunta doon sa may signage na yung may karatula na Mount Parawagan. Ayan, ahon muna tayo. So ito na yata yung pinaka-summit, yung merong signage na Mount Parawagan. Di ba, Boss Eman?
Yes! Summit!
Summit.
Summit!
Mount Parawagan unlock. O, baba na tayo?
Tara.
Tara. Para makakain na tayo.
Tubig lang.
Ay, mataas. Oo. Oo, pahinga natin. Ah, grabe, kataas pala dito pag pababa. Ubusan talaga dito ng brake pad, no? Ano siya eh? Negative 15 na siya, oh. Negative 16. Oo. Ay, ito, yan. Part na yan. Delikado yan, no? So yun, nakabalik na kami dito sa baba. Ngayon, maghahanap naman kami ng kakainan namin para sa lunch.
At least ikaw may idea nung next na paket tayo eh.
So ayan, dito na namin tatapusin yung video namin dito sa Wawa Dam. So, shout out. Meron?
Wala na. Shoutout sa lahat. <laughs> Ride safe.
Ako, shout out dun sa Team Payabang. Kila <laughs> Juper, kila JB, kay Jay, tsaka kay Master Chris. <laughs> Ayan, kumusta kayo lahat? At sana susunod makapag-ride tayo ng ano, medyo kulang lang kasi schedule ko, hindi ko kayo mayaya lahat eh. Medyo biglaan lahat ng ride na to eh. So maraming maraming salamat pala kay Boss Eman na siyang nagdala sa akin dito sa Mount Parawagan at dito sa Wawa Dam. Kung hindi dahil sa kanya, hindi pa ako makakapunta dito, no? So hanggang sa muli mga kapadyak. So siguro mga susunod kong video, baka sa video na naman sa Qatar, no? Medyo boring dun eh. <laughs> Ano, wala tayong magagawa, kailangan bumalik dun. No? So again, this is Kuya Jepoy, ride safe always mga kapadyak, and God bless. Bye!